Sylvia atat nang makita ang apo kina Ria at Zanjoe, parang ako ang nanay, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Feeling ng award-winning actress na si Sylvia Sanchez ay siya ang nagbubuntis sa magiging panganay na anak ni Ria Atayde at Zanjoe Marudo. In fairness, ngayon pa lang ay super excited na si Ibyang sa magiging unang apo kina Ria at Zanjoe at aminado siyang baka raw maging spoiler siyang lola. Ibinandera ng kapamilya seasoned actress sa kanyang social media accounts ang ilang ganap sa Hong Kong trip ng kanilang pamilya. Sa Instagram ibinahagi ni Sylvia ang ilan niyang litrato na kuha sa HK Iconic Harbor kasama ang asawang si Papa Art Atayde, ang kanyang son-in-law na si Zanjoe at syempre ang anak niyang si Ria na kitang-kita ang lumolobong baby bump. Ani Ibyang sa caption, "Excited for the arrival of our little Marudo. Final trip for mommy at Ria before she embarks on motherhood full-time," dagdag pa niya. Isa sa mga nagkomento sa post ng premyadong aktres ay ang anak-anakan niyang si Ice Seguerra. Say ng aktor at direktor, "Yeyoy. Parang mas excited ka pa kay Ria, Nay." Sagot naman sa kanya ni Sylvia, "Oo nak. Parang ako ang nanay, ahahaha. May pamangkin ka na sa mga kapatid mo." Samantala, sa isa pang Facebook post ni Sylvia, tila inaasar naman niya ang buntis na anak, "Hahaha, mahina ang radar mo at naisahan ka naming tatlo. We love you, buntis potpot. Next travel kasama na mini minion ni at Only Zanjoe Marudo. Excited much si Ma'am Myla at si Popsy sa pagdating ni Little Boss," sabi pa ng aktres. Narito naman ang ilang comments ng netizens sa social media kung saan nakapost din ang mga photos ng Atayde at Marudo family. "Parang ang happy ng family Enla, CMS Sylvia down to earth ugali, napanood ko siya way back pero hindi lumaki ulo niya, ang baba niya. Cute siguro no. Ganda at pogi enman si Zanjoe o. Lola or mamo, e-ready mo na ang health mo at may aalagaan na. Nauna pa siya magka-baby bago kay Maine. Congratulations Ria and Zanjoe for a date with the stork." Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.